Pinangunahan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng ayuda sa mga magsasaka at mga mangingisda na naapektuhan ng El Nino sa Iligan City. Bukod sa ibinigay ng Pangulo, namigay din ng tig 10,000 pesos ang DSWD. Si Jay Lagang ng PTV Davao sa detalye.
Aabot sa 50 million pesos na financial aid ang ipinamahagi ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology sa Iligan City. Ito ay para sa mga magsasaka at mangingisda sa Northern Mindanao na labis na naapektuhan ng init dulot ng El Nino phenomenon.
Leo Balucan, Shona San Pesos sa Iligan City na tatanggapin ng ating Mayor Frederick ng Lanao del Norte
Mahigit 10 million pesos sa naturang presidential assistance ay inilaan sa Iligan City, 13.9 million pesos sa Lanao del Norte at 24.4 million pesos sa Misamis Occidental.
at kanilang mga pamilya amounting to para sa probinsya
Paraan ito ng kasalukuyang administrasyon upang masiguro na kaagad maibigay sa mga nangangailangan ang ayuda ng pamahalaan.
Pedro Tuba Jr. from the city of Ozamiz.
Pwede ko naman po inabili na sa aking mga kalihim ang pagdadala ng tulong. Pwede ko rin iatas sa iba na paghahatid ng serbisyo. Ngunit, kung gagawin ko yun, hindi ko kayo makakasalamuha. Hindi ko makikita ang inyong tunay na kalagayan.
Maliban sa financial assistance mula sa Office of the President, nagbigay din ng tig 10,000 pesos ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa 9,588 beneficiaries sa Iligan City.
Nidalin Humawan from the municipality of Baroy. Agnes Padua.
Kaya labis ang pagpapasalamat ng mga benepisyaryo sa tulong na natanggap nila mula sa pamahalaan.
Lipay ko nga naay tabang. Lisod kaayo ni ron. Walay makuha isda.
Mr. President, daghang salamat sa imong mga gihatag nimo sa mga mananagat, sa mga farmers. Salamat kaayo nga imo ming ubanan.
Nagpasalamat jud kay ko sa amuang leader, sa amuang the Department of Agriculture, kay President Marcos, kay kami natagaan mi aning assistance kay kani mamong gamiton para makasugod mig otro sa amuang garden.
Nagpasalamat din sa Pangulo ang mga local officials ng Iligan City at Lanao del Norte.
And today symbolizes another significant milestone in our journey towards a brighter future. Under your visionary leadership, Mr. President, the transformative impact of your administration's initiatives has been deeply felt by every Iliganon.
Malaking karangalan ang iyong presensya at isang patunay sa iyong pangako Sa aming lungsod at sa lahat ng Iliganon.
Well, talagang maligaya kami. We are very happy. Bigita mo, Lanao del Norte kasali dito sa mga help na binibigay sa atin ng national government, especially from the president. He is really the one giving the personally distributing the help to the constituents, especially our farmers.
Hinikayat naman ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga residente dito na tangkilikin ang kanilang sariling mga produkto at mga local attractions bilang tulong na rin sa mga micro, small and medium enterprises o mga MSME. Mula dito sa Iligan City, Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.